Ayan, shout out sa driver ng uh,
twelve nine one. Ah, Batangas.
twelve ninety-one. Yan, oh.
Ah, Batangas.
Ayan.
Yeah,
Shout out muna sa iyong family. Shout out muna. Ah, sa iyong asawa. Ayan, driver ng uh, five ninety-one yan. Ah, twelve ninety-one. Ito, five seven three, oh. Bagong uh, rehab, oh. Bagong rehab, oh.
Oo. Ay, yung ano na bayan na kasi hindi ang kasi kaliwa.
Ayan.
Kaya
Kakalabas lang din ito. Kasunod ito ng uh, five eighty-five.
yan lang kasi
Ayan, nakapila na po ito sa Batangas. Uh, yung gusto sumakay dito sa uh, five seventy-three. Ayan, punta po dito sa Buendia. Abot na abot pa kayo pa Batangas Pier. Oh, ayan. Uh, yan ang driver. Oh. Pogi-pogi driver. Oh. Ayan. Pasok po, pasok, pasok. Yan ang driver ng uh, five seventy-three. Yan ang pogi-pogi.
Agad na po, matras yan.
Up!
Maraming maraming basa siya.
Yan. Shout, shout out sa mga pasahero ng uh, Batangas. Ano, mga senyorita dito sa ano, ayan.
Shout out muna kayo sir sa ating vlogger. Shout out muna sa ating vlogger para sa inyong social media.
Yun. Uh, hello. Ayan ang uh, loob ng uh, five seventy-three. Para ding uh, five seventy-seven ang upuan. Dito po, pasok po kayo, pasok, pasok. So yan, napakadami rin talagang uh, pasahero ng uh, Batangas. Batangas. Ayan o, oh, dami nasa kayo. Mabilis na ito makakapuno itong uh, five seventy-three. Ito talagang uh, sakayin pagka uh, bago, makinis. Uh, Yan, dami pasahero.
Ito pa, magkatabi dito. Isa. Yeah,
Talaga, talaga mabango pag uh, mabango sa pasahero pag bago, ano. Pasok, pasok, upo ka dito, upo ka dito. Oh. Ayan, uh, puno na itong five seven three. Uh, red curtain at saka kulay uh, blue violet ang uh, upuan niya. Oo. So yan yung flooring ay para din sa two eight four. Yung camouflage na kulay uh, black. Saka yung uh, flooring dito sa harapan, no? Galvanized. So bagong T V na may uh, afford na box na yan sa loob. Yan, makakapanood na ng uh, mga
Ako lang po ha, kung meron pa. Saglit lang po, ma'am.
uh, K-drama at saka yung mga palabas na Pilipino. Balita. Yan, bali sa po yung five seven three, Batangas Pier yan. Na, palis na rin po itong uh, five seventy-seven, no. So ito ay uh, bagong rehab din. Katulad din ito ng uh, five seventy-three at uh, five eighty-five. So ito ay uh, magkakabats. Yan. Nung uh, nilabas. Hino R K ito, Hino R K ang makina.
Kaya mag-share lang ako.
Yan, shout out sa driver na twelve ninety-eight. Yan, biyahe pa yan. Yan, napakakintab oh. So lalong kikintab yan pag uh, alagang-alaga ng uh, driver conductor yan. Oh. Yan, Sabado ngayon, napakadami pasahero. Madali lang uh, makapuno ang mga bus natin. Yan, sa mga pasakay, papuntang uh, Lucena, Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu, Daet, Santa Cruz, Bicol, Visayan. Punta lang po kayo dito sa Buendia Terminal para kayo makasakay sa D L T B ko pa uwi sa inyong mga bahay-bahay, sa inyong mga probinsya. Ang ganda ng pagkakapintura niya, talagang uh, nangingintab uh, sa ganda.
Okay, mo na kayo. Tama yung
Hindi kami ng uh, karneng baka. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Magtatanong lang pala. Uh, magtatanong kami ng uh, kung magkano ang kilo ng karneng baka dito.
Ayan, on the way kami papuntang uh, Tagaytay na ulit. Susundin namin yung mga estudyante ng uh, Sacred Heart College. Ayun, dami oh. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Tindahan ng karneng baka yan, oh. Ayan mga katikit, napakalamig ng simoy ng hangin dito sa Tagaytay. Oh. Ayan, ng uh, Taal, oh. Taal Volcano. Ayan, maraming uh, turista ngayon, maraming uh, namasyal, yung mga pamilya. Ayan, nakamotor, nakabike, naka-van, nakakotse, at sari-sari pang uh, mga sasakyan na uh, pumupunta dito sa People's Park, Tagaytay. Ayan, mga big bike, oh. Dami. Quality mga big bike, oh. Ayan, papunta yung People's Park. Yung iba, yung, yung, yung pakaliwa naman, papunta ng Santa Rosa, S L E X yan. Yan, diyan kami naliko, pakanan, pagka papuntang Santa Rosa, S L E X, Palosena. Yan. Pantawang yan, oh. Napakaganda dito mamasyal, napakadaming uh, masarap na kainan, may mga malls. Yan, may mga uh, restaurant na talagang affordable ng presyo ng pagkain. Yan, saka yung mga bulaluhan dito, yung masarap dayuhin pag malamig. Ayun yung uh, building na yun, yun ang pinaka-sentro. Yan, ah. Yan, yan. Nandyan yung Olivares, yung uh, rotunda kung tawagin. Yan, uh, papuntang uh, Nasugbu, dyan nadaan yung mga D L T B ko, saka yung mga ibang buses, saka yung mga ibang uh, private vehicle.
Magandang tanghali at shout out kay Sir Glenn Guboy at sa kanyang asawa si Ma'am Maricel Guboy. Magandang tanghali po sa inyong lahat. At saka kay Sir Melvin Salazar at kay Sir Juan Miguel Cadiz. Yan, mga taga Cavite yan, taga rito yan sa Cavite. Shoutout din natin si Sir J P Vargas Mangali, Justin Anuego, Darwin Leonidas, Sir Dexter Masangkay, uh, Tatay Tony at uh, Nanay Nori. Sa buong Sanchez family, magandang uh, tanghali po sa inyong lahat. Kay Sir Ramnib D C, Aris Jumarang, Aris Di Mapilis, Agustin. Ya, si Christian Agustin, shoutout po sa inyong lahat. Uh, Drew Alexander Manosca, Aris Jumarang, Nelmar Monasterial, Jason Pagkatuan. Ya, magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang tanghali po. Shoutout din sa mga taga San Pablo City, kay Sir Armando Ortega. At sa taga Rizal, si Sir Jojo Subihano. Kay Sir Edmundo Rosario at kay Ma'am Tess ng uh, New Jersey, U S A. Kay Sir Romeo Sarreno, magandang uh, tanghali po sa inyong, sa inyong lahat. Sunny Sunny, Vicente Ocbina, Antonio Danieles, yan, magandang uh, tanghali po sa inyong lahat. Kami ng pagkain, no? Yan, chicken, at saka fish fillet, at saka gulay. Yan, aking driver si Mister Uh, Alex Menancio. Yan, dalin-dalin ng uh, dogs, oh.
Nice.
<laughs> Yan. Pa.
Delicious.
Delicious, delicious. American ka ba? American? Foreigner?
Oh, it's just very nice. <laughs>
<laughs> Baba po sa The Place, yan ang pumalit, no? Yan. May veterans na dito, sampung taon na dito yan. O, yan, oh, mabait yan. Pagtulog. <laughs> Kain po, kain, kain. Ayan po, yan. Kasama namin si Telica Baby. Yan, oh, sixteen zero one. Bago palit ang kanyang uh, kortina, kulay red na. Bagay na bagay sa sixteen zero one. Amin naman kulay blue. Yan, match na match din sa bagong livery ng uh, D L T B ko. Yung uh, kulay blue na kortina. Yan, mas mahaba talaga itong uh, sixteen zero one kaysa dito sa two eight four. Oh. Pero forty-nine seater din lang yan. Parehas lang forty-nine seater yan. Yan, parehas din malakas ang aircon at parehas air suspension.
Masarap sakyan, komportable, at masarap ang tulog ng mga pasahero pa Lucena dito sa sixteen zero one sa sa two eighty-four. Yan, malapit na lumabas yung mga estudyante. Hinihintay-hintay lang namin, mga twelve thirty lalabas na mga yan. Yan, salamat po sa pamunuan ng uh, Sacred Heart College sa pagtangkilik sa D L T B ko. Lagi niyo po kami uh, kinukuha pagsundo at paghatid ng mga estudyante dito sa Tagaytay. Thank you po, thank you. Shout out po sa inyo. At magandang uh, tanghali po sa inyong lahat. Sa Pagsanjan kayo o ano?
Imus.
Ah, sa Imus.
Baba na po kami ng bundok. Nasa sigsag na kami. Tagaytay.
Nagkudkod ka kanina.
So yan, nasa Lalig Chow na po kami sa McDonald's. Na stop, nag-stop over muna yung mga bata para makapagmerienda at maka-C R. O yan, ang mga sakay namin. Yun, yung driver ko. Pogi!
Bigyan po kayo.
Opo, salamat po. So yan, dito tayo dumaan sa bypass ng uh, Candelaria, Quezon. Diyan, masarap kumain na ro. Dagat kusina, gubat.
Ah, nagugutom na ulit si Kuya.
<laughs>
<laughs> Hindi pala kain, mamaya na pagdating na. Wala tayo tutulong.
So yan, nakababa na natin mga estudyante pasahero ng Sacred Heart College. Salamat sa inyong lahat. From Tagaytay to Lucena City. Oh.